Good morning, mga kalapatid. Good morning, mga kalapatid. Linggo ng pagkabuhay. Lalagyan na natin ng sing-sing, mga kalapatid, yung ating Saudi boy, mga kalapatid. Laki na niya, oh. Lumalabas na yung kulay niya, oh. May itim-itim na yung kanyang mga pakpak. Dahil mga kalapatid, yung ating sing-sing, mga kalapatid, ay medyo maliliit lang. Kaya ngayon pa lang ay ilagay na natin. Kasi baka hindi siya kumasya pag pinalaki-laki pa natin, mga kalapatid. Parang mga junior size lang yung sing-sing nito eh. Yan, mga kalapatid, oh. Pero chichikin natin, mga ilang araw, chichikin natin, baka matanggal naman. Pero ngayon ay lagyan na agad natin para at least eh hindi na mahirapan maipasok, mga kalapatid. Wala naman tayong ginagawa eh. Pag ganyan, di ba? Nakakuha yung ilalim yung number. Isang puti at isang pula, mga kalapatid. Oh, medyo masikip na nga, mga kalapatid, oh. Oh. Medyo masikip na siya, oh. Hindi na nga pwedeng pakunin ito, patagalin. Pero hindi na siguro lalaki ng pakalaki yung paa nito. Wow, ang ganda. Ang ganda, mga kalapatid. Dalawang ilagay natin. Ito yung special natin kalapati ngayon, mga kalapatid, kasi ito lang yung napapisa natin sa ating tatlong pares na breeder, mga kalapatid. Ito lang yung napapisa natin. Nag-iisa lang siya. Yung mga ibang ako natin sa labas, mga kalapatid, hindi napisa. Ito lang talaga siyang napisa, nag-iisa. Kaya special na ito sa akin. Yan. Dalawang nilagay natin, mga kalapatid, kasi laruan lang naman natin ito dito sa offshore, mga kalapatid. Laruan lang natin. Ang laki niya, mga kalapatid. Oh. Ang ganda. <laughs> Ayan siya, mga kalapatid, may sing-sing na siya.
Thumbnail. Ah! Ganda. Ayun lang mga kalapatid, pakainin muna natin yung mga kalapati natin doon sa labas mga kalapatid. Saudi Boy, ang pangalan nito ay si Saudi Boy. Ganda. Thank you. Sa labas naman tayo mga kalapatid.